Ah, magandang gabi mga guys. At tayo ngayon eh may pupuntahan na isang ah, matanda na siya ay na-stroke, na siya ay hindi na talaga makapagtrabaho. Ah, at siya ay inilapit sa atin ng ating ah, kabarangay na si Sir Eric ah, Vergara. At saka makatuwid nga, ah, katunayan may ipapaabot siyang ah, bigas. At ito namang ating ah, mga biniling groceries kay Ate Linda, ito ay ibibigay natin. Ayan, may bigas din tayo, may, may biskwit at itlog, may dilata. Ayan, yung ating mga kape. Ayan, may asukal dyan. Ayan, ang dadalhin natin. Kahit sa kaunting tulong lang, mapasaya natin si Kuya, malaking bagay na rin. Sa kaunting tulong lang, ihahatid natin ito ngayon sa kanya. Talagang si Kuya ay wala nang, uh, hindi na makapagtrabaho, na-stroke na siya. Okay, sakay natin dito. Ayan, Choy, yeah. Ayan. Tayo na guys, lalakad na tayo. Ihahatid na natin ang groceries. Okay. Kahit umuulan mga guys, ah, hahatiran natin si Kuya ng ano, ng kaunting tulong. Kahit kaunting tulong lang, malaking bagay na sa kanya. Kasi siya ay stroke na, hindi na siya nakakapaghanap buhay. Ayan, maulan mga guys ang ating biyahe. Pupuntahan natin si tatay uh, ano, para mapasaya natin ng kaunti. Ayan. Okay, ma maraming ano, maraming ulan-ulan, malabo ang ating kalsada. Okay, dito tayo dadaan. Ayan, malubak, malubak. Kasi mga guys, si tatay ay na-stroke. Hindi na talaga pwede siyang uh, makapagtinda ng kandila. Magtitinda raw siya ng kandila. Nasabi sa atin ng ating kababayan ni si Sir Eric Vergara na nag-sponsor sa atin ng uh, bigas na ipapabot doon. Bukod pa doon sa ating pinamili. Uh, kahit pa, no, malaking tulong na rin kay tatay. Kaya malapit na tayo.
Okay, ah, mas marami talagang ah, nangangailangan ng tulong, pero mas pinili natin si Kuya na tulungan. Kasi stroke na siya eh. Kung tutuusin, lahat naman pwedeng tulungan eh. Pipiliin lang natin yung ah, ano, karapat-dapat talaga na unahin. Ito na, malapit na tayo mga guys. Okay. Ito na ang bahay ni Kuya. Ayan yung ayan. Yan likod ng anong iyan, yan, yan. Maghahanap tayo ng ba parkingan guys. Andito tayo, andito na. Ha? Okay. Doon, doon tayo, doon sa kabila. Ha? Mahirap guys ang parkingan. Ito na lang. Uy. Ito na mga guys ang bahay ni ano ng ating dadalhan bigas. Kuya, kumusta na? Ha, kumusta? Hindi kami nakapunta kanina, umulan. Ito mga guys si Kuya, yung inilapit sa atin ni Sir Eric Vergara na inilapit sa atin para matulungan. Ah, sino ang misis niyo tayo? Ah, ito. Uy, sare, nandito na kami. Naipangako ko natin guys na babalik tayo. Ayan. Yung ating nandito tayo, may grocery tayo na kaunti. Kahit pa paano makatulong sa atin.
Ito yung ating ano, bigas. Ito ay kilala niyo tayo si Sir Eric Vergara. Siya ang lumapit sa akin. Ah, are, galing sa kanya itong isang to. Tapos pinamili kita ng grocery kahit papano makatulong sa'yo. Ito na yung bigas. Oo. Mm. Ito, may ano tayo dyan. Oh. Pare. Nay, ito yung ano, kaunting tulong namin sa inyo. Ayan. May ano dyan, at gatas, may itlog, may... Oo, hindi na tayo makapagtinda. Hindi na tayo makapagtinda. Mm, mm. Ako na yung si KuyaNelsonYT, nagba-vlogs. Eh, napili ko na kayo ang mapili kasi hindi na kayo makapagtinda, sabi nyo. Oh, hindi na makapaghanap buhay.
Ay makasalita ng ayos.
Mm, ilang buwan na kayo tayo na-stroke? Mm, okay. Oo. Ah, ayan nga. Hin- ah, hindi nga kami nakapunta kanina at umulan. Oo. Ah, eh, tayo pamili natin sa tatay ng kaunting grocery at para makatulong at saka bigas. Itong bigas na ito, may nag-sponsor sa atin, itong isang to. Kay Eric. Oo, kay Eric Vergara. Oo. Oo. Ayan ang ano ko, ay binablogs ko yung mga pagtulong sa kaunti. Oo. Oo. Napapanood niya siguro na rin ako. Minsan eh, ano na rin ako sa YouTube eh. Okay. Kahit pa unti-unti. Ay, kayo tayo, masaya na ba dyan? Kayo? Oo. Eh, parang malungkot pa yata si kuya. Tumawa nga tayo ng isang, ano, isang uh, tagumpay. Tawa nga na isang tagumpay. Ah, yun ang ngiti ni kuya, isang tagumpay. Parang isang tagumpay. Ayan, isang magandang ngiti mo, tay. Bibigyan kita. Oh. Ganda nyo tayo ang ngiti. Ngumiti kayo, isang tagumpay. Isang magandang ngiti. Ayan. Oh. Okay. Masaya na kayo dyan. Mm-hmm. Parang hindi pa eh. Parang hindi pa. Oh, ito ba? Oh, parang isang ngiti tagumpay tayo. Isang ngiti. Ah, ayan naman ngiti tagumpay. Ma- masaya na kayo. Okay na kayo na dyan. Eh, parang hindi pa eh. Oh. Ayan. Okay. Mm-mm. Sige. Video. Ah, oo.
Asawa ba na
Oo.
walang mga ama.
Oo.
Ako yung nagtitinda.
Mm.
Nagtitinda.
Eh, sa susunod, maghahanap ulit tayo ng mga mga na-stroke. Tutulungan natin. <laughs> Joke lang tayo. Okay. Kami lalakad na po. Okay. Ayan, pagdamutan nyo na yun. <laughs> Okay. Oo, sige.